Okay, mga kaibigan, nakita nyo na po, Kenneth Llover, rank number 21 na. World po yan, ha? World ha, hindi po Asia, hindi po local, hindi po dito lang sa Pilipinas. Yan po ay world. Rank number 21 na agad, si Kenneth the Lover Boy, Batang Gentry Llover, mga kaibigan. Yan po ay matapos nating makita, no, nung magkakasama po kami sa mansyon ni Senator Manny sa Forbes Park, na sinabi po ni Sir Sean, man, na he will work it out para mapabilang kaagad si Kenneth Llover sa world rankings ng WBC. As you may know, no, ang WBC po ang tinuturing na pinakaprestihiyoso sa mga belts, mga kaibigan. Although syempre, yung ibang tatlo eh malalaki din yan, mga kaibigan. Now, ito pong ginawa po na ito ni Sir Sean, sabi, although, di ba, syempre, nandiyan po si Kenneth Llover, deserve niya po na mapabilang po dyan. Ngayon may mga nagsasabi, bakit naman ganun unfair? Bakit ganun unfair? Bakit si Kenneth Llover ganito, ganyan? Guys, Kenneth Llover deserves the spot. May mga nagsasabi, ano daw, pinipili lang naman ng mga kalaban. Of course, lahat naman ng magkakalaban, nagpinipili yan. But tingnan mo nga ito, si Kenneth Llover, binangga sa undefeated. Yung bata ng Omega, yung Ben Cañete, itinapat din dito kay Edward Heno na former world champion. Paano natin sasabihin na magagaan lang ang kalaban niya? Eh yung Heno, veterano yon, mga kaibigan. At talaga nga namang dekalidad na boksingero bilang siya po ay former world title challenger, mga kaibigan. Ngayon, ano po ang nag-aantay kay Kenneth Llover, mga kaibigan? Ano po ang plano ni Senator Manny Pacquiao? Okay, as he goes up the rankings, mga kaibigan, isang panalo pa siguro mapapabilang na siya sa top 10 or top 15, mga kaibigan. And then, after po niyan, malamang sa malamang, eh baka po, because of Sir Sean, eh mapabilang na po siya or mapili siya to fight for a title eliminator. At ito na po ang pinakaplano ni Senator Manny Pacquiao. Ang plano po ni Boss Manny ay kapag si Kenneth Llover ay lalaban na po ng world title, ipopromote po yan ni Boss Manny at ipapalabas po. Ang gaganapin po ang laban niya sa blow by blow. Ang target po ni Boss Manny ay si Kenneth Llover, ang kauna-unahang boksingero na mapapasailalim syempre sa world title fight at ipapalabas ng version ngayon ng blow by blow, mga kaibigan. Tingnan mo nga naman yan, di ba? If you have the right people, uulitin ko ulit. If you have the right people, if you have the right connection, sabi nga ni Sir Sean, hey, si Mark, that's connection right there. There's a reason behind the sanctioning bodies are listening to me. If I recommend a fighter, eh, sinusunod po nila. Bakit? They respect the expertise of MP Promotions, Knuckleheads Promotions President Sir Sean Gibbons. So, sa'yo, Kenneth Llover, congratulations, mabuhay ka, more hard work. Yan lamang po, SilverVoice TV. Peace.